Patay ang head security officer sa usa ka kompanya sa lungsod sa San Fernando human siya pusila sa makadaghang higayon kagabii. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo.
Dead on the spot ang 32 anyos nga head internal security officer kinsa gipusil sa gawas sa ilang opisina sa Barangay San Isidro, lungsod sa San Fernando pasado alas 8 kagabi. Padong nauntang mopauli ang biktima. Nakaangkon ang biktima og upat ka mga samad pinusilan sa iyang ulo ug nagkadiyang parte sa lawas. Giila ang biktima nga si Armando Cañedo, taga Valencia sa Carcar City. Sa pakisusi sa San Fernando Municipal Police Station, padong siyang motorsiklo ang biktima sa dihang giduol kini sa duha ka mga suspitsado.
30 meters from the gate, padung dito sa iyang giparkingan na motor na di nag-atang na tong perpetrator na to. So naa pa to sila yung conversation, siguro more or less mga 1 minute conversation nga pagtalikod atong ato ang biktima na ginganlan og si Armando Cañedo na usa ka security officer or head dito kay ipusil dai.
Daling nikyas ang duha ka mga suspitsado sakay sa getaway vehicle nga motorsiklo nga gimaneho sa ikatulo nga suspitsado. Matod ni Police Major Michael Hingoyon, Acting Chief sa San Fernando Police, nga nakarecover ang mga personnel sa Scene of the Crime Operatives o SOCO og upat ka mga empty shells ug usa ka deformed fired bullet. Kalambigitan sa trabaho ug personal grudge ang gisubay karon nga motibo sa kapulisan sa maong pagpamusil. Aduna na sila'y duha ka mga person of interest.
Usa sa dako-dako dito sa mga security. So medyo ang personality mo na to ang victim kay may pagka-stricto lang, akba lang sa iyang posisyon. So na siya mga gipang relief o gipang taktak na mga kauban niya sa trabaho na security guard. So siguro usa na sa ato ang anggulo na tanawon nga before anang incident na po ni siya nakaalitan gyapon.
Dugang ebidensya ang gitigom karon sa San Fernando Police, mga saksi ug kuha sa CCTV aron pagtumbok sa mga suspitsado sa maong krimen alang nausab sa pagkasikop kanila. Uban ni Clans Gabutin ug Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.